Marami po muli ang nagtag sa Raffy Tulfo in Action, no, uh, Facebook page. Nangyari lamang po ito noong uh, June four, uh, one oh two po ng hapon sa may barangay Nagpayong Pinagbuhatan, Pasig City. Kung ano po ang video, panoorin niyo po.
Duguan na kayo para kayo mga
Narinig ako, di ba?
Huwag na, huwag ka na magsalita, Mara.
Inaano ba kita?
Wala kang kwenta.
Hiwalay tayo, te.
Oo na, oo, alam ko hiwalay.
Oh.
Bakit ganon? Wala kang respeto sa anak ko?
Ha? Ano anak?
Wala kang anak? Wala kang anak na babae?
Ano anak?
Anong anak?
Ikaw yung nagyayabang sa social media na break na tayo sa ina mo na, di ba?
Social media.
Diba?
Bakit? Totoo naman ah!
Oh, ngayon, magyayabang ka sa akin? Di ba? Ha? Oh, ikaw mayabang, di ba? Di ba?
Wala kang respeto. Wala kang respeto.
Pinagmamalaki mo mama. Ano pinaghanap mo? Pinagmamalaki mo mga record mo. Kulong mo ako.
Talaga ba? Uh, huwag ka magtatago.
Oh, puro kayabang, di ba?
Tatago ka pa?
Oh, gawin mo nga.
Puro yabang? Puro kayabang?
Oh, ba't di mo gawin?
Ha? Mo? Uh, gagawin ko!
Oh, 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 grabe talaga.
Magantay ka! Ay, mo. Ay, grabe ka na. Ay, wala kang respeto.
Sino ka?
Ay, mo.
Ma'am, magandang hapon.
Ano po.
Sakit po sa dibdib. Adik po ito, si John Paul, yung, yung, yung partner.
Hindi ko po alam, eh, hindi ko po kasi po yung ano, noon pa man po 'yan nung una pinost ko po din po siya.
Ba't po siya nagkaganon, ma'am?
So, bale parang po nasa Bulacan po siya nagtatago, pinaghanap na po siya ng pulis dati.
Mm-hmm.
So, bale pinatawad ko lang kasi po buntis po ako nun. Mahal ko po opo, mahal ko po siya kasi galing po ako sa broken family dati.
Sa, sa kanya.
Ngayon opo, naranasan ko po yun, ayoko maranasan ng anak ko po. Alam niya po yun.
Okay. So, nung pinatawad mo, okay siya nung, nung mga ilang araw nakaraan.
Mm, nag-sorry siya opo, nag-sorry siya nun.
Bago lang po ito yung unang pananakit niya.
Opo, nung June four po, two thousand twenty twenty-one po yun. Siguro mga bagong twenty twenty-one po, bagong pasok ng twenty twenty.
Oh, okay. So, pagkalipas ng ilang taon, ito, umulit na naman siya.
Hmm, opo.
Pangalawang beses na po ito. Yung, yung unang away niyo po muna, anong dahilan nun? Nung pananakit niya?
Ano po ano po nun nandun po ako nung naghahakot na po ako, hiwalay na po talaga kami. So, bale may naririnig po ako kasi po sa part po yun na bahay po yun nag nangungupahan po kami. Bale tatlo po kami, kapatid niya, ako, ta's siya. Yung mama niya po three K, tapos po sa ako ta's siya one K, tapos si yung kapatid niya one K din po. So, bale parang ako lang po talaga nagbabayad, bahay, tubig, kuryente, sa part lang po namin, ah. Tas ako po din yung sa anak ko lahat, apat na beses lang po siya nagbigay, bilang ko po.
Okay. Yun yung unang away niyo. So, tungkol sa contribution sa pagbayad.
Hindi, yung ito lang po, yung itong June four po.
Ah, itong June four.
Opo, nung una naman po yun, buntis po ako nun parang takot siya sa sariling multo, may asawa po siya noon.
Bale nalaman ko lang din no'n kami na rin po, huli na rin po na binubugbog din yung dating asawa niya.
Oh, alam mo lang pala, binubugbog, ba't mo pinatulan?
Huli huli po na yun eh, huli na po yun, eh, nahuli ko, eh, yung nalaman ko po.
Okay, ba't kanya binugbog nung, nung unang insidente ng pananakit?
Ano po, hindi ko na po matandaan, eh, pero yung mga pambubugbog niya po naalala ko, pinag-aanuhan niya po ako na pinaghihinalaan niya ako may lalaki ako.
Okay. Ah, maraming beses ka na binugbog.
Opo, maraming beses na po nagtatago lang po ako sa magulang ko.
Oh, eh bakit hindi mo na, hindi mo pa pakulong tong hinayupak na to
Papakulong ko nga po ngayon, eh. Yung video na po iyon nahuli ko po siya na may pinapatulog siyang la babae. Kasi po masakit po para sa opo, sa inuupahan po namin.
sa bahay niyo?
Nahul tapos kasi po binuks naka-lock po yung kwarto, eh, tapos binuksan ko po, yung kutsilyo na po yun putol po yan, ah, purol-putol as in, pambukas lang po talaga ng pintuan binuksan ko po.
At sino po yung babae pinapatulog niya?
Ayun nagigigil ako nahampas ko sa kanya yun tapos ayun dun niya na ako sabi ko napaka
Nandun siya at saka yung babae na pinatulog niya.
Wala, pero ano kinakausap niya pa lang po pupunta pa lang yung babae.
Ah, papunta pa lang.
Mm.
Hindi mo nadatnan na may babae.
Wala, pero naririnig ko may record talaga. Ang sakit kasi nun kasi nasa pintuan po ako.
Ah, na pinapapunta niya yung babae.
Opo, call po sila ta's na na nakita ko din yung pangalan ta's ayun kinontak ko din yung babae.
Ano yung sabi mo, kutsilyo, binuksan mo yung pinto?
Opo, yung pintuan ng kwarto, nabubuksan po kasi yun.
Tapos, nung mabuksan mo yung pinto ng kwarto, na- nandun siya.
Nasaktan po ako sobra nun. Opo, nanggigigil ako nun.
Nandun yung si boyfriend mo.
Opo.
Tapos may kausap.
Mm, nahuli ko po talaga as in ta's may record talaga nun.
Na nakipag-usap siya.
Opo, pinaparinggan ko muna po pero nasasaktan na ako hindi ko na kaya, kaya binuksan ko na po yung pintuan.
At yun na nga, naabutan mo na may na-record na nakipag-usap siya doon sa babae, pinapapunta niya, pinapatulog.
Opo.
Pero dati pa, bago mo na discover yan, pinapatulog niya si babae na doon.
Hindi pa po, pero may mga ibang beses na po na nakipag siya sa iba.
Napakasalawahan pala ito. Bugbugara na, salawahan pa.
Ang dami, mga
Ba't mo pa pinapatulan to? John Paul Kamaya, magandang hapon sa iyo, Sir John Paul.
Magandang hapon po.
Makukulong ka talaga, sinisiguro ko sa iyo. Maliban na lang kung patawarin ka pa nito ni Miss Marimiles.
Opo, sir. Opo.
Pero ako ang gigil na gigil sa'yo. Nandito ka lang sa harap ko, baka nabatukan na kita, natadyakan pa kita.
Opo, sir. Alam ko naman po yung pagkakamali ko. Alam ko naman pong maling-mali po talaga yung ginawa ko.
Kailan ka pa huling gumamit?
Sir, di po ako gumagamit, sir.
Okay, sige, hindi ka gumagamit.
Opo.
So, bakit mo nagawa to kung hindi ka gumagamit? Grabe itong ginawa mong pananakit sa girlfriend mo.
Sir, opo.
Sobra. Hindi ko tinapos eh. Pinaputol ko na dahil ako mismo nanindig yung balahibo ko at awang-awa ako doon sa girlfriend mo.
Opo, sir.
Ba't mo nagawa to, sir?
Hindi ba? Bali, sir, kasi po yung araw na yun, sir.
Bad trip.
Hindi, sir. Lasing, hindi. Lasing po ako noon. Bali po, kasi pinaghahampas niya po ako nung kutsilyo nun, sir, eh.
Oh.
Nung araw na yun. Kaya po, parang napretend din po ako na saktan din po siya noon. Pero alam ko naman, sir, na mali talaga yung ginawa ko na yun. Kaya handa naman po akong harapin yung kung ano man po yung magiging desisyon niya.
Eh, minumura mo pa po itong ano, itong girlfriend mo.
Sir, opo. Pare parehas lang naman po kami ng chat niyan, sir. Wala lang po talaga akong ebidensya na ganyan din yung min- ganyan din yung mga sinasabi niya sa akin.
Sir, regardless kung ano pa mga pinagsasabi ng iyong girlfriend sa'yo, pinagmumura ka hindi makain ng aso, hindi po sapat pa rin na dahilan para siya ay bugbugin mo ng ganon, katindi ng bugbog.
Opo. Opo, sir.
Sabi ko nga sa'yo, hindi ko natiis, pinaputol ko ng video. Ayaw ko nang patapusin eh.
Opo, sir.
Grabe ka, sir, para kang animal, para kang hayop. Eto, gusto mo kausapin? Depende kung papatawarin ka na, dahil kapag hindi, padadampot kita.
Laki ng trauma na binigay niya, lalo na sa anak ko. Nagmakaawa ako sa kanya na nung araw na binubugbog niya ako na lumuluhod ako sa kanya, alam niya sa sarili niya 'yan.
Lumulod ka sa kanya para huwag kang bugbugin?
Oo.
Oh,
Yumayakap pa nga ako sa kanya sabi ko, "Tama na." Ang laki ng trauma na binigay niya sa'kin.
Sorry po talaga. Hindi ko naman po talaga sinasadya yun. Ayun lang po.
sorry.
Hindi ko naman, hindi ko naman din po kailangan na depensahan yung sarili ko.
Sorry.
Alam ko naman po yung pagkakamali ko.
Okay. Sige, gusto ko malaman yung frame of mind mo. Paulit-ulit ka na raw ng bubugbog. Yung dati mong uh, asawa, binubugbog mo raw, kaya kayo nagkahiwalay. Tapos itong si Miss Marimiles, makailang beses mo nang binubugbog. So, bugbugero ka talaga. Bakit? Ano bang meron? Paglasing ka, nagtitrip ka na mambugbog?
Hindi, sir.
Payag ka ba na ipa-drug test kita?
Opo, sir. Opo.
Anong meron? Bakit ka nang bubugbog? Ano yung power trip?
Hindi, sir. Siya yung nauna kasi nung umaga po na yun. Alam po nung kaibigan niya, nung nasa kwarto lang po ako. Narinig niya lang po na may kausap ako.
Okay.
Hiwalay na po kami noon one month na po. Tapos hinampas niya po ako ng, mga, ng kutsilyo po noon. Nihampas-hampas niya po ako. Kaya po, ayun.
Eh di, di umalis ka na lang kung hinampas-hampas ka niya, di umalis ka, umiwas ka sa gulo, ikaw ang lalaki.
Siya ganun eh. Po. Opo.
Ikaw yung mas malakas eh, di ba?
Opo. Alam mo, alam ko na po.
Alam mo yung kakayahan mo, alam mo yung lakas mo, alam mo yung puwersa mo, di ikaw ang umiwas. Total, palagi naman, palagi mo naman siya binubugbog. Di this time, para hindi mo na maulit yung pananakit sa kanya, ikaw nang umiwas.
Ayun nga sir eh. Ilang buwan na sabi ko maghiwalay na kami. Kasi sir, hindi ako na, hindi naman sa naaawa ako sa sarili ko. Sa kanya na po ako naaawa. Siya lang naman po yung pilit kumakapit sa akin noon eh.
Oh, siya pa ang kumakapit sa'yo.
Sir. Alam niya naman po yun.
Ma'am, okay, totoo ba na ikaw lang kumakapit, parang ayaw niya sa'yo?
Hindi. Ang ano naman po nun, alam mo yun, Paul, aalis ako, ayaw mo 'pag sinasabi ko magsusumbong ako, sasaktan mo ako, alam mo 'yan.
Ba't di mo sabihin, Mara, lahat? Kung bakit ko nagagawa yun?
Hindi. Paul, alam mo 'yan, 'pag lasing ka nga 'di ba?
Ba't di mo nga sabihin lahat? Hindi porket paglasing ako, ba't di mo na lang sabihin lahat?
'Pag uu hindi, 'pag uuwi ka, lasing ka, magyayaya ka sa'kin ng tapos sasaktan mo ko 'pag ayaw ko, nag-aaya ka ng ta's 'pag ayaw ko sinasaktan mo ako, nangungurot ka.
Hindi kita para sa akin manggaling lahat eh. Ayoko mapahiya ka pa. Ano? Ano? Sigurado ka?
Oo, sigurado ako.
Sigurado ka?
Nung unang binugbog mo si Mara, pinalampas lang kita kasi hindi nakuna ng video, may bukol siya sa ulo, laki ng bukol, pasa siya.
Sige ta.
So, nung time na yon, sinugod ka ng anak kong isa, di ba?
Buntis ako nun ma.
So, nag, nagwala ka, wala ka sa bahay, tumakas ka at nagtago.
Opo.
Ilang araw ka, ilang days kang hindi nagpapakita. So, nagbalikan kayo. So, ako, nagpasensya na lang ko dahil naawa ko sa anak nyo. Maliit pang anak nyo, kinuha ko na kasi ito si Maran, nag-aral to at graduating ngayon. Sana maintindihan mo ang sis- sitwasyon niya. Ako nga bilang ina, naintindihan ko siya. Kasi ayokong ma-distract yung pag-aaral niya. Kaya gusto ko matapos siya. Pero ikaw, anong ginawa mo? Tulog, tambay, magyaya ng barkada, nandoon ka. Pero hindi ka dumalaw sa bahay. Ano nangyari sa anak mo? May sakit? Chinat kita, dalawin mo na lang anak mo, pero hindi, walang, kahit anino, hindi ka nagpapakita. Dandaanan mo lang ang anak mo. Tama ba? Ikaw, ama? Nagigigil din ako sa'yo. Hindi ka nagpapalamon at nagpapalaki sa anak ko para ganyanin mong bugbugin. Okay sana kung hindi mo binugbog, pero binubugbog mo eh. Hindi ako papayag yun, hindi na kita palampasin. May isip ka, husto kang isip. May de edad seventeen, ikaw twenty-three. Anong isip mo? Porket napabayaan ka ng ina mo? Ganon? Kung wala kang pera, punta ka doon sa opisina, kukuha ng pera. Anak mo, sino nag-ano ng gatas? Hanggang ngayon, hindi ka nagbigay ng suporta ng anak mo. Kahit magkasakit, ako, ako, ako ang bumibili minsan.
Hindi ta. Wait lang.
Diaper, gatas, kami. Hindi ka nahiya. Yun lang ang hiningi ko sa iyo eh. Kahit pagbuntis nito, hindi ka nagpapakita sa akin. Ultimo ano, hindi, wala kang respeto sa akin. Yun lang hinilingin ko na respeto man lang. Pero wala eh, bastusan ka. Wala kang pinakita sa akin na formal na pagkatao. Kasi nagmulat ka sa kalye. Walang modo. Yan ang sinasabi ko sa iyo, di ba? Pinapagsinsyahan lang kita at inanukot lahat. Pati anak mo. Mula pagpanganak nito, kinuha ko na anak mo. Kahit dahil pinabayaan mo, ikaw, nagsusulo anak ko sa bahay niyo, bagong panganak, pinabayaan mo, madaling araw ka umuwi, lasing. Ano?
Sir, meron ka sinasabi kanina na dahilan kung bakit mo sinasaktan o nasasaktan si Miss Marimiles.
Sir.
Huwag ka na magsalita po ha. Ang dami mo ng kasalanan sa anak ko, na umuwi yan doon, magsusumbong sa akin.
Ngayon, ano nga po, hindi na po ako magsasalita.
Hindi.
Sila na lang po, kahit sabihin na lang po nila.
Aminin mo na lahat-lahat ng kasalanan mo.
Handa naman po ako tanggapin lahat ng pagkakamali ko rin po.
Oh, noon nagkamali ka, inamin mo nagkamali ka.
Ah, okay.
Puro ka sorry, sorry. Ngayon inuulit mo na. Kala ko hindi mo ulitin, pero ngayon inuulit mo.
Nagkamali rin po siya ta.
Hindi nagkakamali. Demonyo ka talaga.
Ta, hindi niyo naman po kasi alam lahat.
Sir, sabihin na natin worst case scenario, yung ginawa po Ng iyong girlfriend ay sobrang nakakasakit damdamin para sa isang lalaki.
Apo.
Okay? Without mentioning kung ano man yon. Pero hindi pa rin, sir, sapat na dahilan yun para bugbugin mo siya.
Opo, sir. Opo, opo.
Alam ko na yung pinupunto mo. Sabi mo, baka magkahiyaan pag nalaman. Alam ko na yun, sir. Okay? Sabihin natin yun na nga yun. Kung ano yung iniisip mo at iniisip ng iba at iniisip ko. Pero hindi pa rin, sir, sapat na dahilan para bugbugin mo siya.
Opo, sir.
Hindi pa rin talaga, sir. Kung hindi mo na gusto makipagrelasyon sa kanya, kung pilit ng pilit pa rin siya sa'yo, na sinasabi mo, kayabangan mo, i- nagpupumilit tong si girl, lumayo ka na lang, sir.
Oh, mali po talaga, sir. Alam ko naman po.
Huwag ka na magpakita.
Opo, sir.
Oh, ito, sinaktan mo, makukulong ka pa.
Oo, sir. Aminado naman ako nasaktan ko talaga. Lahat naman po.
Kaya nga, sir, eh. Nakikita ko lang po kasalanan dito ni Marimeles, minahal ka niya ng lubos-lubos na you, you're not worth her love.
Sarili kong mali yun, sir.
You really are not. Hindi mo sinusuklian, sir, eh. Akalain mo yung babae, luluhod pa sa'yo, magmamakaawa sa'yo, mahalin mo siya.
Hindi totoo yun, sir.
Ang pangit-pangit mo kung tutusin, ang ganda nitong girlfriend mo. Pasalamat ka, nagkaroon ka ng magandang girlfriend. Sa isang tulad na pangit tulad mo na bugbugero at lasenggo pa. Saan ka nakuha ng swerte? Makukulong ka dito, sir. Nay, dahil minor po ito, sasampa natin ang kaso. Ano gusto niyo mangyari?
Gusto ko siyang turuan na lang ng leksyon.
Pag sinabi pong tulang ng leksyon,
Ipakulong ko talaga yun siya para hindi na niya magawa sa iba. Kung lagi siyang nagsori-sorry, ginagawa pa niya po ulit-ulitin po niya yung ginagawa.
dapat ma'am, ito yung in-advise ko at Miss Marimiles at sa lahat ng nanonood mga kababaihan. Sa unang insidente, kayo po sinaktan ng inyong pong boyfriend, ng inyong pong mister, live-in partner. Huwag na huwag niyong palampasin, magpa-blatter kayo, magpapulis kayo, agad-agad magsampa kayo ng kaso.
Lagi na po yan na-blatter sa barangay po, sir.
O, ba't ninyo pa po kinakulong?
Hindi siya pong tumatakas eh. Hindi namin alam kung saan magtatago yan.
Hindi, kasi itong anak niyo, mahal na mahal siguro talaga itong si Boy.
Opo.
Yun, pinagsamantala niya.
Mm.
Miss Marimiles, ang pangit naman itong lalaking to, tapos lasinggero, bugbugan na patak, tuloy kita. Ayan, yan ang gusto ko kaysa mag-iyakan tayo nito. Bakit mo nagustuhan to sobrang pangit?
Ewan ko.
Ay, nagigayuma ka?
Ginayuma ka ba? Oh, Hindi nga, kita mo, ang ganda-ganda mo. Tapos yan, ang pangit nun. Kumbaga, nung maghagis ng kamalasan yung Diyos sa lupa, isa siya sa mga sumalo. O, di ba, Nay?
Hindi kasi po, sir, dispoiled kasi sa nanay yan.
Ano bang trabaho nito?
Wala po, sir.
Paano mo nakilala to?
Kailan ano sa sa kaibigan ko po, kay Nanay Nicole.
Ano yan, tropa-tropa po, sir.
Tropa-tropa? Yun lang, tropa-tropa. Paano mo nagustuhan? Walang trabaho.
Ewan.
Yung nanay niya ang laging nagbibigay ng pera po, sir.
<chuckles>
Ah, nanay. Nanay nanligaw kay, ano?
Hindi.
Hindi, siya po. Tapos, eh, yung time na yun, lagi ko pagsabihan na
Pero nay, sorry nay, ah. Ba't mo pinapayagan? seventeen years old na tapos nabugbog.
hindi kasi yan ito kasi minsan tumatakas sa bahay.
Oh, yan na.
Minsan, ako lang pong bantayan nila, minsan.
Sa lahat naman nanonood, mga kababaihan, yan eh. Yung, yan ang napapala nyo kapag sinusuway nyo yung mga magulang nyo.
Dapat yung mga magulang nyo, gabay, nagbibigay ng gabay niyan, huwag nyo sinusuway. Yun, hindi nyo respetuhin yung mga magulang nyo, etong kapalit. See?
Yun nga po.
Kasi kung sinusunod nyo yung magulang nyo, hindi kayo malalagay sa ganitong klase ng sitwasyon dahil ang magulang nandiyan para siguraduhin maayos yung kabuhayan, buhay ninyo at mabibigyan kayo ng gabay, malalagay sa mabuti ang inyong kalagayan. Nakapagplata na ho ba kayo, Nay? Hindi pa?
'Di pa, kasi yung Saturday, Sunday wala po kasing opisina sa
Hindi pa, hindi pa po.
Okay. Sasamahan po namin kayo para magpa-medical legal. Gastos ko po lahat. And then, um, magsampa po tayo ng kaso laban dito sa, kay, ano, kay John Paul. Mister John Paul Kamaya, ikaw ba'y nakulong na, sir?
Yes, yes po, sir. Hindi ako po, sir.
Hindi ka pa nakulong?
Hindi pa po.
Naku, sir, pag ikaw ay nakulong, gagawin kang babae ng mga preso sa loob ng kulungan. Promise. Alam mo yun, yung parang ikaw ay maging babae at babarakuhin ka ng mga mato na preso. Yun, mga katulad mo, pag nalaman ng mga preso na bugbugero ka, nako po, bubuhos yung mga baby oil doon. Yung mga grasa, sir, bubuhusan ka. Tingnan na natin kung hanggang saan yung tapang mo. Attorney Garrett, ano bang pwede maisampa?
Yes, Sen. Yes, sir.
Nakita mo naman yung video, no? Ano pwede maisampa rito?
Yes, sir. Mukhang, i-confirm ko lang, sir, mukhang, mukhang minor po yung binubugbog sa video natin.
Yes, seventeen.
Ah,
At yun ang bugbog is twenty-three. At paulit-ulit na pala.
okay. Ah, huh? Oh.
At, at isa pa, may dagdag. Dito sa may, uh, sa chat, minumura-mura niya na hindi makain ng aso itong si girl.
Mhm. Mhm. Ah, then it's very clear, Sir Raffy, dahil seventeen years old po yung inaabuso, that's a case for child abuse, Sir Raffy. So, madali po nating sasampahan dahil the video shows yung mukha ng nambubugbog, pati yung identity ng victim. So, if we present that, then malakas po ang case natin for child, ah, child abuse.
Child abuse.
Yes, sir.
Malakas na ba ng kaso yun? Child abuse lang ba yung paulit-ulit ng pambubugbog? Panlalait dito sa girl?
Yes, Sir Raffy, no, pero kung if they are in a dating relationship, pwede rin po kasing physical abuse yan under R A nine two six two or yung Violence Against Women and Children laws po natin, sir.
Oh, eh, live-in partner niya to eh.
Okay, then kapag live-in partner, Sir Raffy, then it's a case of domestic violence na under yung anti-violence against women and children natin. So aside from the child abuse, kasabay pa rin po yun, Sir Raffy.
Bausi. Ah, pwede doble.
So R A seventy-six ten and yes, sir.
Bausi, Bau, seventy-six ten and then ninety-two, sixty-two?
Uh, nine two six two. Yes, sir. Uh, dahil po one act can result into two criminal liabilities, depende po dun sa laws na applicable. Unfortunately for dun sa nambubugbog natin, and fortunately for the victim, applicable po itong dalawang criminal laws na sa kanya. Uh, ngayon po, Sir Raffy, pwede rin nating idagdag dahil seventeen years old po yung kanyang ka-live-in at kung may nangyari sa kanila, pwede po natin ipasok sa seduction kapag gumamit siya ng pangloloko para po sila ay magsiping.
Tatlo. Eh, sa kaso, eh, si girl atang Ano eh, ah, wala atang panluloko.
Yes.
Niloko ka ba? Binola-bola ka? Ginamit niya yung kanyang kapangitan para magkagusto ka sa kanya. May ganun ba?
Wala naman.
Nagkagusto ka lang kusa.
Mm.
Eh wala, nagkagusto lang siya ng kusa eh.
Ah, well,
Nagtataka kami kasi sobrang pangit. Saksakan ng pangit ito. Tingnan mo yung litrato, oh. Sobrang pangit. Mukha ni Dracula. Ewan ko ba't nagustuhan. Anyway, nagayuma niya ata. So yung gayuma ata, not counted ano? Sa kaso.
parang hindi, sir, eh. Masyadong pogi ata tong <laughs> nirereklamo natin para mapasok sa criminal laws.
So yung dalawa lang.
Pero anyway, yes, sir.
Seryoso, yung dalawa pwede na.
Dalawa na pwede na yun, sir, kasi kung yung isa lang, pwede niyang iparole kung less than six years ang penalty. Kapag two crimes, sure po tayong makukulong siya kapag na-convict po siya for both.
Walang parol yun.
Wala na po kasi you can only ano, uh, parole once po, Sir Raffy.
So ilang taon yan usually sa tingin mo, give or take? Yung mga ilang taon kung dalawang kaso nag-prosper.
Well, um, mukha po sa pambubugbog, Sir Raffy, no, serious physical injuries yung nagawa niya. Tumataas po yung penalty ng R A nine two six two depende sa amount of injuries. So ibigay po natin ng two to four years per crime po na ginawa niya. Dahil abuse of a minor po, seventy-six ten, then physical abuse under nine two six two.
So give or take mga six years, ganon siguro.
Around, sir. Yes, Sir Raffy.
Thank you, Attorney Gary Tungol.
No problem, sir.
John Paul, uh, give or take mga five years siguro, dalawang kasong isasampa sa'yo.
Yes, sir. Opo.
Ano pong reaksyon niyo, sir? Sabi ng mga netizen, si Peryong daw at saka si Dagol. Kilala mo, sir, si Peryong at saka si Dagol? Kilala niyo po yon? Si Peryong po at Dagol, yun po yung mga mato na presyo. Yung sinasabi ko na kukuha, kukuha siya ng baby oil tapos pupunasan mo yung wet po mo at pwede kang ma-rape doon. Yun po yung mga kwento-kwento.
Ano ang iniisip mo ngayon? Di ba sinabi ko na sa'yo noon, di ba? Di ka nakikinig sa akin. Mas pinakinggan mo yung mga barkada mo, tapos pinagtripan mo yung anak ko.
Mister Kamaya, gusto mo lang mag-hearing ng sorry?